Huwag ka magpapa-under sa mga yan. OG ka rito eh. Bago lang yung mga yan. Oh, anong silbi nito dito? Bumalik ka doon, ha? At ipakilala mo kung sino ka dito. Dalian mo, ngayon na.
Tao po.
Ano yun, Neng?
Ate, yung asawa mo po.
Bakit?
Okay pare, sige, sige. Pasensya na sa abala. Try ko na lang sa iba. Buwisit kasi tong kumpanyang pinasukan ko na to. Lagi na lang delay magpasahod.
Eh, ako, may solusyon na sa problema natin.
Ano yun?
Alam mo ba yung ninong nito? Dumating na yung kumpare natin, nakita ko.
Saan?
Doon, sa kanila. Napadaan nga ako doon eh. Nakita ko, naku. Yan yung sinasabi ko sa'yo, di ba? Puntahan mo na ngayon doon.
Pupunta. Hindi nga natin kinamusta yun nung umalis eh. Tapos niya dumating, pupuntahan ko.
Diyos ko, ito naman, oh. Ngayon pa ba? Ngayon ka pa ba gaganyan? Alam mo, kailangan na kailangan natin. Puntahan mo na doon. Daan-daanan mo lang. Kamustahin mo, ganun. Tapos hiraman mo na agad ng pera habang mainit-init pa.
Nakakaya naman yan.
Ano ka ba? Huwag ka nang mahiya. Tsaka di ba dati naalala mo, tinulungan mo yun nung bumaha dito sa atin, oh. Ikaw lang naman nag-save na sasakyan niya para hindi abutan na. Sige na, ano mo na doon.
Subukan ko.
Huwag mo subukan, puntahan mo na ngayon.
Saan ba banda? Nasa labas ba? Nakatambay?
Oo, nandun sila. Hindi ka na kusmadali. Kung makapost na naman to, feeling blessed na naman, oh. Samantalang kahapon, nanghihingi pang gamot nanay nila, wala daw. Ayos ah. Ni! Ano yun? Ni!
Oo.
Halika, halika, dali. Halika rito. Bilis!
Ano ba yun?
Tingnan mo tong kapatid mo na kumag, oh. Baon na baon na nga sa utang, pero yabang pa mag-post, wala namang tira. Tingnan mo, oh. Eh, di ba kahapon nanghihingi yung nanay mo ng panggamot niya? Oh.
Oo nga, eh, puro dahilan yung mga yan, mga wala daw.
Di ba? Oh, anong dapat mong gawin dyan? Oh, kung ako sa'yo, dapat murahin mo yan eh.
Titimpilan ako sa mga kupal na yan eh.
Huwag ka na magtimpi kasi. Ilabas mo na kasi kung ano yung totoo mo para alam nila. Hindi yung ganyan-ganyan, kaya ka tuloy parang ina-under pa nila eh.
Ano post niya?
Oh, ayan oh. Tingnan mo. Oh, di ba? Feeling blessed.
Halos iyakan na ni nanay kahapon sa gamot. Tas akin na naman tinulak. Last money na ayaw kung tutuusin.
Kaya nga, kapos na nga tayo eh. Tayo pa mag-aano dyan. Yan, papalupit ka pa sa mga yan.
Nga! PM, PM.
Dali, PM mo na. Yan, di yung... Kaya wala akong amor dyan sa kapatid mo na yan eh. Lalo kung mag-post. Diyos ko, kala mo lagi may kaaway. Aw-aw ng aw-aw. Pag pinalagan mo naman, tago sa saya ng nanay niya. Kaya ano mo na yan doon. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa dyan.
Punyemas kayo talaga. Pasalamat kayo.
Eh?
Oh.
Pinatuwal niya tsaka damit.
Teka.
Mga kumag na to, palibasa, palamutin ng mga palamunin ng magulang to.
O ito, bakit ba? Darating mo lang eh. Ba't parang ang asid mo?
Eh, yung mga palamunin dyan, natambay ng magulang.
O anong nangyari?
Pagdaan ko, nagiinuman na naman doon, nakaambalan sa gitna, pinapatagay ako ng isa. Tumanggi ako. Ayun, binusa, hindi ko alam kung pulutan ba to o alak to.
O tapos umuwi ka lang dito, wala kang ginawa. Ba't hindi ka nagpakilala sa mga yon, ha? Wala kang ginawa, umuwi ka lang dito. Huwag kang magpapa-under sa mga yan. OG ka rito eh. Bago lang yung mga yan. Hindi dapat ikaw ang makikisama dito. Sila dapat.
Hindi ko lang iniisip yung anak ko, talagang papatulan ko ngayon mga.
Ay, hindi. Hindi pwede yan. Teka, tayo mo ako.
Palibasa, mga palamunin eh.
O, ito. O, anong silbi nito dito? Bumalik ka doon, ha? At ipakilala mo kung sino ka dito. Dalian mo. Ngayon na. Ngayon na. Huwag kang magpabagal-bagal dyan. Dalian mo. Dalian mo.
Hindi natin magkakaalaman tayo ngayon.
Bilisan mo. Bilisan mo. Hindi pa pwede yan.
Tingnan natin sino matibay sa lugar na to.
Ano na kaya nangyari sa mga yon? Malamang yan. So sorry-sorry ang mga lasinggero na yan. Hingihingi pasensya. Ah, sorry po. Ako ha, hindi pwede yung ganyan dito. Dapat talaga sa mga yan pinapalagan. Lalo pag nakainom. Para alam nila kung sinong binabangga nila dito.
Tao po? Ate? Tao po?
Ano yun, Neng?
Ate, yung asawa mo po.
Bakit?
Pinagtulungan at binaril po doon sa kabilang kanto.
Ano?